So ikaw ba sa isang relasyon ay naghihintay na lang palagi kung kailan magpaparamdam, magme-message sa'yo ang isang lalaki? So para sa akin, mahirap yang kamamay sapagkat hindi mo rin sigurado kung ano ba ang nararamdaman ng isang lalaki sa'yo. Kung ikaw ba ay totoong mahal niya o ikaw ba ay palipasan lang niya ng oras. Ang hirap nung uh, mararamdaman mo na parang nahuhulog ka na sa kanya. Tapos yung isang lalaki, hindi mo naman alam kung totoong mahal ka talaga. Kaya mga kamamay, kung ang isang lalaki ay hindi nagpaparamdam sa iyo, o ang isang lalaki ay parang tipong nakalimutan ka na, o hindi na talaga siya nagpaparamdam, pero mahal mo siya, at feeling mo mahal ka rin niya, ito ang mga bagay na kailangan mong gawin upang magparamdam na ang isang lalaki sa iyo. So number one, huwag ka nang maghabol pa. Oo mga kamamay, kung sa tingin mo hindi na talaga nagpaparamdam ang isang lalaki, kung sa tingin mo tipong parang siya ay palayo na ng palayo sa iyo, tanging magagawa mo lang dyan is huwag ka nang maghahabol pa. Kung dati, puro ka na lamang message ng message sa kanya. Kung dati, lagi mo na lang siyang hinahabol, iniiyakan, nagmamakaawa ka pa. So mga kamamay, sa tingin mo, hahabulin ka ng isang lalaki kung ganyan? Di ba hindi? Lalo lang niyang maiisip na lumayo ng lumayo sa iyo sapagkat ikaw, habol ka naman ng habol sa kanya. Ganyan ang isang lalaki mga kamamay. Hanggat alam niya na nasasaktan, humahabol ka, ang ginagawa niya is nagpapahabol siya sa iyo. Lumalayo siya sa iyo. Ganyan ang isang lalaki mga kamamay. Pero kung susundin mo ang tips na to na hindi ka na maghahabol pa sa kanya, ang isang lalaki ay magtataka, mag-iisip. Baka nga tumawag pa siya sa iyo sapagkat hindi ka na nga nagpaparamdam. Hinahanap na niya ang pangungulit mo. Di ba yun ang gusto mo mga kamamay? Kaya ang isang lalaki, kapag ka naramdaman niya na parang ikaw na talaga yung lumalayo, ikaw na talaga yung tumigil, siya ngayon ang mag-iisip. Bakit kaya yung babae na yun hindi na nagparamdam? Akala ko kasi busy lang. Okay, akala ko kasi may ginagawa lang, pero bakit hindi na siya naghahabol kagaya nung, nung ginagawa niya dati? So ngayon, siya naman ang magme-message sa iyo, magpaparamdam. Baka mamaya iipis-ipis siya sa iyo. Okay, kakamustahin ka na niya. Bakit bigla ka na lang nawala? So mamimiss ka niya. Okay, yung paghahabol mo, mamimiss niya. Kaya ang gagawin niya, siya naman ang magpaparamdam sa iyo. So number two, dapat marunong kang maghintay. Oo mga kamamay, dapat marunong kayong maghintay. Hindi yung lagi na lang kayo ang nagme-message sa kanya. Hindi yung palagi na lamang kayong tumatawag sa kanya.
Pinapatay na nga ang cellphone. Kinakancel na nga yung tawag. Ano ginagawa nyo? Pinipilit nyo pa rin ang sarili ninyo. Hindi kayo marunong maghintay kung kailan siya may free time. Hindi kayo marunong maghintay kung kailan siya magpaparamdam. Tandaan nyo mga kamamay, kapag ka palagi kayong nakikita ng isang lalaki sa kanyang cellphone, kung palagi niyang nakikita ang message mo sa kanyang cellphone, sa tingin mo, mag-i-initiate pa siya na mag-message sa inyo? Hindi. Kung alam ng isang lalaki na naghahabol ka sa kanya, ang dami ng message mo, hindi siya maghahabol sa iyo. Hindi siya magtataka. Sapagkat alam kang nandyan, naghahabol may isang kagaya mo. Mga kamamay, marunong kayong maghintay dapat. Hayaan nyo kung busy ang tao. Hayaan nyo na ang isang uh, lalaki ay siya ang magparamdam sa inyo. Okay, huwag kayong manguna. Lalo sa umaga mga kamamay, kailangan kung maaari, huwag muna kayong mag-good morning sa kanya. Hayaan nyong sila yung makaalala sa inyo. Hayaan mo rin na siya yung unang mag, uh, bumati sa inyo. Diyan nyo rin malalaman mga kamamay kung talagang seryoso sa inyo ang isang lalaki, kung talagang uh, magpaparamdam ang isang lalaki at hahanapin ka niya kapag ka hindi ikaw yung unang nagparamdam. At ang sarap sa pakiramdam na kapag ka, kahit sinusubukan mo lang na hindi magparamdam sa kanya pero siya yung makikita mong may message sa iyo. Kaya mga kamamay, dapat marunong kayong maghintay upang hanap-hanapin kayo ng isang lalaki at magparamdam na siya sa inyo. Okay? So mga kamamay, bago natin isundo itong topic na to, kung nagugustuhan mo ang aking mga love advice na ganito, huwag mo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, at syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So next, ibalik ang pagiging high value mo. Kamamay, napakahalaga nito pagdating sa isang babae. Kasi, di ba, mapapansin mo, nung una pa lang kayong magkakilala ng partner mo, ng jowa mo, di ba? Nag-e-effort pa siya sa'yo. Pinagluluto ka pa, niyayaya ka sa labas, sumimba, kumain, okay, inihahatid ka pa, hatid sundo, umaga at hapon. Pero ngayon magtataka ka, bakit biglang hindi na siya ganun? Bakit biglang nagbago na siya? Oo, mahal ka pa rin niya, pero bakit parang nagbago naman siya? Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, ibalik nyo yung excitement ninyo sa inyong relasyon. Paano gagawin? Ibalik mo ang pagiging high value mo. Paano ba magiging high value ka, mamay? Eh, hindi na nga nagpaparamdam eh. Hindi na yata ako yung kailangan ng tao na yon. Baka mamaya may mahal na siyang iba. Baka may nililigawan na siyang iba. So paano ba ang uh, pagiging high value? Ganito. Sigurado naman ako mga kamamay na meron pa rin kayong contact sa Facebook. Okay? Alam niyo pa rin ang kanyang chat. Uh, alam niyo pa rin ang kanyang messenger. Pero huwag niyo munang gagawin na mag-message sa kanya. Ang gagawin niyo ngayon, balik ang high value, mag, mag-workout kayo, magpaganda kayo, itodo niyo na.
Okay? Magpicture kayo, itodo nyo na ang filter kung kinakailangan. Maghilod kayo, magpa-wax kayo, o kaya naman magpa-beauty cream kayo, o magpa-reband kayo, magpaputi kayo. Lahat ng po pwedeng magpaganda sa inyo, gawin nyo kung kakayanin. Okay? I-post nyo sa social media. Sigurado ko pag nakita yan ng isang lalaki, maniwala ka man sa hindi, magpaparamdam ka agad yan. Magme-message ka agad yan. Bakit? Eh syempre, mabibighani muli yan. Minsan mo nang nakuha ang puso niya, hindi malabong muli ang bumalik. Babalik ang iyong sex appeal sa kanya. Bakit? Eh kasi ang ganda mo eh. Sumeksi ka ulit. Yung iyong tatlong layer ng bilbil uh, noon, napalitan na ng abs, di ba? So walang lalaki ang uh, hindi maghahabol at magpaparamdam kapag ka nag-transform ka, kapag ka nag-ayos ka ng sarili. Kaya maging high value ka ulit, sigurado ako, malinaw na malinaw, one hundred percent, muling magpaparamdam at babalik sa iyo ang isang lalaki. So next, huwag nang mag-message at magparamdam. Oo mga kamamay, kung alam niyo naman na talagang hindi na siya nagpaparamdam, nagpaganda na naman kayo, nag, uh, naging high value naman kayo, huwag niyo nang i-message pa. Okay, huwag niyo nang hintayin pa, napansinin pa yung message niyo noon. Okay? So itigil niyo na ang pagme-message ulit sa kanya. Sa, baka mamaya, nagpaganda ka nga, tapos message ka naman ng message. Wala rin. Ikaw pa rin yung naghahabol dyan. Kaya mga kamamay, tigilan nyo na ang pagpaparamdam sa kanya at hayaan nyo na yung mga post nyo sa social media ang maging dahilan kung bakit siya muling magpaparamdam sa inyo. Hayaan nyo na, na hindi kayo nagpaparamdam sa kanya. Huwag niyong unahan na sabihin sa kanya na, ay, ang ganda ko na, bakit hindi ka pa nabalik? Huwag ganun na, wrong moves yon mga kamamay. So hanggat maaari, pigilan nyo ang sarili ninyo na magparamdam sa kanya kasi sign yon na naghahabol ka sa kanya. Sign yon para maging mababa ang pagtingin niya sa iyo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, tigilan nyo na ang pagme-message, ang pagtawag. Okay, kung hindi nga kayo pinapansin, mag-reverse psychology na rin kayo sa kanya. Sigurado ako mapapansin niya ng isang lalaki. Kung dati-rati nga, lagi ka na lamang nagme-message sa kanya. Kung dati-rati nga, lagi ka na lamang uh, nagmamakaawa sa kanya, pwes itigil mo at uh, mag-focus ka lang sa sarili mo. Huwag ka na magmukmok, huwag ka nang umiyak. Sayang lang ang panahon mo, hindi tataas ang value mo kung gagawin mo yan. Kaya mga kamamay, bilang isang babae, ipakita mo, okay, ang pagiging high value mo kahit ngayon lamang. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang magparamdam na sa iyo ang isang lalaki. Upang ang isang lalaki ay bumalik ang interes, maaari mo rin gawin ang mga bagay na ito. So mga kamamay, sa mga love advice ko, sana kahit paano makatulong ito at magising kayo sa katotohanan. Walang masama kung gagawin nyo at susubukan kasi alam ko na rin na nahihirapan kayo at nagtitiis sa inyong mga nararamdaman sa isang lalaki. So mga kamamay, mahal ko po kayo. Salamat sa pagtapos ng video ito. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like ang video ito. So see you for our next vlog. Paalam.